Magandang umaga. Andito na naman tayo. Mag-harvest ako ng talong. Kasi mahaba, masyado na mahaba most of the time. Pag pinatatagal ko sa plant, sa puno, eh, nagkakaproblema ko katulad ng pakwan. Kinuha ko lahat. At kinain pala ng mga hayop, mga insects. So, i-harvest ko na tong talong at masyado na siyang malaki. At saka yung aking ampalaya, hinarvest ko na rin yung iba. At tignan nyo naman ang second, or marami na akong na-harvest dito sa ampalaya. So, katulad niyan, oh, kailangan ko na rin itong kunin. At yan ay mag-iiba na kulay. Hindi na mapapakinabangan. Ito pa, kahit maliit. <laughs> Oh, kunin na natin. Bumabagsak yung aking kamatis. Ito rin eh, oh. Pwede na yan. Para hindi masira. Pwede na isahog sa munggo. Aray ko. Kasi ano na, fall na. Ayan. Ito mukhang I'll give you a day or two. Okay, yung ating talong. Ito na. Masyado na siyang malaki. Baka mamaya mabulok lang sa puno. Ito rin.
Meron pa dyan, oh. Ito mukhang yung pwede pang iwanan. Yung malalaki lang kasi para mapakinabangan. Ito maraming maliit dito. Tsaka dito, medium and sizes. Wala nang dalawa lang. Ito ba? Pwede na ba to? Hindi pa kami magkakain ng talong eh. Punta tayo sa kabila. Kunin ko na tong kamatis. Pag dumidilaw, kinukuha ko na para sa bahay ko na inaano, pinapahinog. Meron pa ba? Kasi baka mauna pa yung mga squirrel. Hindi na ako nagpapahinog sa puno. Kahapon, ulam namin, repolyo, katulad nito, oh, example. Yung repolyo kahit maliit, niluto ko kahapon. Yun doon, tsaka ito. Kasi itong isa, oh, bulok na yung loob. Ito mukhang okay, ito matigas. Hindi ko alam meron pa rito. Anyway, itong isa, malambot eh, oh. Walang laman yung loob. Hindi ko pa tinanggal. Baka pag binuksan ko, tsaka ako na lang malaman. Kunin pa natin tong ano dito. Mga kamatis. Madali namang pitasin eh. Tingnan natin yung talong. Ayun, ang ganda ng ampalaya doon. Pwede na siguro yun. Meron pang isa dito pala. Kunin ko na to. Mukhang didilaw. Kaysa mabulok.
Ano na kasi, fall na. So, iba na ang panahon. Malamig, mainit, malamig, mainit. Swerte kapag napakinabangan mo yan pagka lumamig. Mukhang kukuha rin ako ng ano ng sitaw. Ayan yung mga talong. Ay, meron pala dun sa baba, oh. May okra pa ba? Nakuha ko na yung mga pwede. Tumutubo pa sila eh. Namumulaklak pa. Ayan yung talong. Hindi, pwede pa yung iwanan. Yung sili, marami ng pula. Kuha tayo ng sitaw. At nakalaylay na sa lapag. Parating maraming langgam tong sitaw. Matamis siguro to. Ito, mataba na rin to. May mataba pa ito. Ang laki. Meron pa ba? Ito, iwanan muna natin. Medyo payat pa. Meron dito <laughs> ano, repolyo. Dito ako tumatabas ng mga kangkong. Meron, ito hinagis ko lang yung mga pinagputulan ng dahon. Ano yung kamote? Ang tawag doon, talbos ng kamote. Yun lang pinakikinabangan ko dyan. I don't think may laman siya. Merong kamote sa loob. I'm not sure kung may kamote sa loob. Kunin na natin itong pula. Oops, mahirap pala. Mahirap kamayin.
Ito, sili. Malaki na siya. Pag nakaisip na kami ng ulam ng talong, tsaka ko na lang kukunin yung mga talong. Ang dami niya. <laughs> Wala akong kalabasa ngayon. Ano lang, isa o dalawa. Isa't maliit ang aking na-harvest sa kalabasa. Dito, may sili din dito. Ang dami, oh. Ang daming sili. Ito ang laki. Kunin natin yung malaki. Baka bumagsak. Masarap sa sinigang. Ang dami niyang. <laughs> Pinamigay ko na iba eh. Una kong harvest sa kapitbahay. Ang gagawin ko dito, yung lupa, lilipat ko dito sa loob. Dahil gagamitin ko na to pagka nagbagsakan na yung mga leaves, another a year or two. Maipon ulit, magiging lupa ulit sila. Ito ang tinatawag kong compost. Ito yung aking compost. Nilalagay ko yung mga garden vegetable, garden waste. Yung mga pinagputulan ko ng gulay, pag nagluluto ako, diyan ko nilalagay. Tapos yung mga dahon ng, yang pag tinanggal ko lahat yung kamatis, mga gulay lang ang nilalagay ko. Mga flowers hindi. Ito katulad nitong pakwan na mga dahon. Yan, lalagay ko dyan. May mga ano pa dyan, no, kangkong. May kamatis din. May sili. At ang aking zucchini na nag-iisa, pinapalaki ko.
Ang cute tignan ng mga sitaw. Okay, yan ang aking trabaho ngayon. Ay, pakita ko pala sa inyo itong ano, melon. Ewan ko kung lalaki to ng todo. Ayan ang melon. Oh, dalawa sila oh. Naku, maunahan ako ng squirrel dyan. Itong nasa loob, nilagay ko ng ano, nilagyan ko ng net. Let's see kung mapapakinabangan ko. Ang cute. At ang aking pechay, ito may talbos pa rin dito. Yung aking mga lettuce, mamumulaklak na. Kasi hindi kami masyadong kumakain ngayon ng salad. Anyway, so ayan ang aking vlog today. Ito yung view dito sa side na to. Tatlong pinto ito eh. Thank you for watching. Bye-bye.